lives as taga bukid nga maginha sa dagat, lalain sa kig sa bukid na. No? So as early as 4 a.m. guys, nang mata para magprepare. Oh, wala nga pipa di ay. So, tamang kapilang si Lu si Yudi. And so ano gamay hinawag dako. Inana jud ng life no. So, kani siya nag-prepare nag na mi kung unsa mo ang dadon sa dagat. So, tan-aw na sa camera. Chahi face check sa face check kaya basta nga kalimot sa nang mm, sa guys ang gwapo ba mo atong dagat so kaninga time kay mo ato nami mi padulong sa dagat mo dulhog na mi niya na na mi karoon guys kaya ngit ngit pa siya yeah. wala mi flashlight niya pag abot sa babaw ay before mo larga face check sa balik kaya basta nga kalimot sa mong mga nang Pero guys, let's go. Kuyo gaming mo ato sa dagat. So, kanina yan mo ang kursada diri guys. Gamay rin dyan kayo ni. Ya. Medyo pati nga agianan kay Niya nagmadato ko. E ato na yung nindutun. Char lang bitaw. As you can see, pati dyan kayo na mong agianan. Di dyan, dyan medyo. Pati siya. Kanina siya nga agianan guys kay agianan pa siya sa mo ang mga ancestors. Mga lulo o lula. O so, great, great, great namo great parents. Duga na jud kay niya. Ya. Yeah. Ina na jud na siya taan sa unak. Isa eh, so wala pa ta naabot sa exciting part, guys. Napadiri exciting kay part nga makaingon jud ka pati jud ay siya. <laughs> Chara ay okay. pero laban ra gihapon bisan pati ang yan. kay matagdagat, guys. So what to jud ta maningwa jud ta makaadto tanaw. unsa ka patik sa gyanan. Hmm, hapit na. Tapi tadi dia nyemak kita unsa kan ang among dalan. So pada lho na ta guys, diri na jud ang pinaka exciting part sa among agianan. Pero bisan inanan na siya, maka ingon ko nga kanang daghan na siya kanang daghan ning memories nga nabuild diri nga agianan ba. Kay dugay na jud kay ni siya since bata pa ko ari na mi mga game, mga ligo ug dagat. So di jud ni siya maghapon siya wala mura siya wala na usab, murag mura, naaragi hapon ni sa panahon nga bata pa mi kani nga agianan diri daghan jud kay mga memories diri na nahimo so ina ni sa kabati. nagkurug-kurug na among kamera niya yeah, nagsige na akong reklamo kay mo na og ko kay bati jud kay sa gagianan pero wala pa nagyapon? gapon kay may driver din na pita pero mga apla may gapon thank you lord naka, naka na apo ta sa og na ka nakahuas ta sa exciting na part sa agian pero na diri guys na exciting diri gamay pero dinit na kay sa dako Oh, may so, na lang gani, no. So, dari nga part sa agiana naman mo is, libo dyan din siya. Pang tower dyan supposedly. Pero kay, may lagay kay ni atong driver mo drive. So, magian na dyan siya. hapit na dyan maabot sa mong dagat guys. Sa among dagat. Muro dyan ka ah. Uh, Kaya lang, extended family naman, mo. Mama uli. Mama, ali, mga ligo sa kanina dagat. Among tawag tayo din nga dagat is asinan. Maong asinan kay parat man daw siya, guys. Maong asinan. Ang <laughs> So kani jud siya nga kwan isasinan ang nailhan ani nga part sa dagat. So kani guys nakakita na mo pump boat diri abot ta jud ni ani guys la. Nay sige ko pano nya nanay pump boat. Magtarong ka sa kinabuhi no. Hmm. So ni hono na ang driver na mo. Og na hmm. Nag-face check na sad pag abot sa so, kadaghan naman atong face check diri ng pita ay. Eh niya. Kanina eh guys, ang pinakasahan na part kay wala may flashlight. So, amo ang gigamit nga flashlight rin kay amo ang mga cellphones. Tana guys, manu na ta. Mm, see, bago pa, bago pa na pero na ako nakitaan. Unsa no? ka, ni siya no, ka-exciting. Charis lang. <laughs> so, wala well, na siya ako nakitaan guys. Saka kita ko kasag nga gamay. Mm, yeah, ipakita daw ang naong sa kasag na, na natuwad na unsa na. <laughs> Kung mo ay bahalag sabot, guys, tuwara na lang po ay yung cellphone, ay. Hmm, manak na kitan, pero gibuhian na po na na mo, guys, kay medyo gamay pa dyan, guys, siya. Hmm, mamaak pa dyan. <laughs> Kawai, lingaw ka sa agaw, ay, mamaak. So, amura din siyang gibuhian ng kasag, kay baby pa kaayo. Need pa niya mo dako. Kay pareg ko. Wow, na nako siya. Oh, ako'y makakuha. Kung di ko maunahan. Sorry lang. So, so, tamang duko lang guys. Kaya wala lang kita itong flashlight, cellphone lang. So, duko-duko. Diyo ka din pita. Matiguan. Diyo ka sa iyo. Ano Igbarog. Huwag uh, straight. So, wala na. Sakit na kayong hawak. <laughs> Sabtang tiguan guys. Sinugdanan pa lang. I mean, bago pa lang may na naapot sa dagat. Nakaw akong nakagid sa kong rawon na is kay ang amuha na sa lingaw-lingaw, ay makaantong dagat, kaya kanilig yung tag-sarata makauli. Lingawan dyan kay tag-dagat. Nga, nadi andere nga kasag ato, nga na, ipadulaan pa dyan niya. Ngayon pa siya, gamay <laughs> na daw kay basic na daw kay dakpon, guys. Ang paghiman-himan, huwa dyan niya na dakpan. siya, sayo na daw kay dakpon, guys. Kay gamay na daw kayo. Hmm, pergi himan. Buat jujur dakpan. Ikut dah lagi ke butang yang kamut. Kepas okay, yang pak apa aku entah sehingga berdakpan pa ni ya. Insya. Ay, dah lirik anak dakpun dah. Gak gamai lah anak. Ya, pergi himan. Dia berdasuk dia Mau <laughs> tu guys, gilet gaun dalam punak. Ay, ano ko hai, kau wajah kelaro. Eh. ko napa mata tu teri kaya. Supposed di tulun ni sila kabuk. Nagpunduk, nakasag. Oh, karun guys, nanapun pun nakitaan. Oh, gamai siya. Naglunus siya nga kasag. So, Ibutang na lang sa ako siya balik kay eh. baby palagi ka Sayang kay niya kani ni ay nakakita ni Ogun Kun. Sa amuang lugar, Kun, -kun ang tawag ni guys. Kanang green. Green ang color. Yan, napadyo, yun, napadyo yung napad yun, sa. Nakakita sa midirig swaki. Pero, dili pa kahit kay siya. Ang nga dako na dyan guys siya. Dako dyan kay siya nga. na swaki. So, giampin lang lang sa namungkuha kay na. Ama siya yung unod. Bisang gamay. Bisang gamay siya, pero dako siya yung unod. So kaninga kaninga time guys is 6am na, hayag, medyo hayag na siya, so gabi di video na po, face check na sa, lagan kita face check dito no, sa muka eh. So kaning, morning siya mo ang dagat guys, I mean ang hunasa na mo, inani e, siya kadaku, gana e, ka dila nga parke, eh. maunag kita tawag na magmarilong. Uy, naon sa mo itong naong nga. Sana guys, kuyugi ko ninyo. Manginahat na tagtarong kay hayag na. So, dali guys, nagkakita dahi may ugtuyong. Ya, akong gigunitan kay dili man na siya makatunok unless ka nang naa sa ilawang nga part. Ka nang duulra sa body nga part. mao yung makatunok ka ng mga nigpis ka Sige, So, gibalik ka po na itong butang guys. Kaya medyo gamay rajut kayo siya. Di pa madagkaon. Ya, dali dahi nang, nang out ko o ka nang... Dapaw-dapaw. Ang tawag ani sa mga is dapaw po, Ang lang ka sa inyo, ano? Sa pero pakita sa mga sa inyo, na po, dapaw po. Pero, panigit siya. Medyo gamay siya mo. Ang gibalik na, na, da paw da paw, na so, kong tabon. ako na lang na-awaw sa dapaw-dapaw, guys. Gibalik na kong tabon. Kaya gamay na dyan kayo Pakaikog. So, nangaw tapos po kong this time, nakakita ko. Dili siya ang ko. Gamay na gihapon siya. Pero, at least, arang-arang atong una. So, ako siyang gablihan, guys. Ito exciting no? Kung ay unod ay char wa unod guys oy balik lang sa so naabot na dai mi sa amuang tangkulan guys or barilong balirong amot unsa na siya tawag ana yo kamo na balik sa but basta kay kabatuan na siya guys basta kabatuan na siya kamo lay balik sa but unsa tawag ana sa inyo ha so karon mga o ta guys mana panginhas sa amo ko diri lato kanang swaki o sabi kinhasan usa ka buok dako Yeah, Mora jina ang mong kuha. So, nangao na mi. Yeah, Nya, manas pa jud no? Las makayo kayo, kayo mong suka na habilin. So, mga on na mi suka-suka. Nangao ni diri. o mong gisawa kay lato. Pero, lamit na gapan siya, guys. Ug naay, ay may. So, ang usaka ba na Hurot nyo dyan, no? Grabe, jud kayo kaon sa dagat. Pero, ang imo ang dadu. Hurot gapan na mo, guys. Kay, lamit jud kayo kaon sa dagat. So, dirili na natataman, guys, no? Thank you so much for watching. And... Please like, share, and follow the AOE. <laughs> Till next time, guys. Bye bye.